Magandang araw sa inyo guys, and for today's video ay magkakaroon tayo ng short review at papakita ko sa inyo kung paano ko kinabit itong aking HRV bracket galing sa j.com. Let's go! Ang una muna natin gagawin ay babaklasin muna natin itong dalawang step nut sa baba. At pagkatapos naman ay babaklasin din natin itong ating monorack. At syempre, chinek din muna natin kung kumpleto ba at nasa good condition yung ating package. And shoutout sa iyo, j.com, sa pagkakadeliver nitong ating HRV bracket. And sinimulan na nga natin baklasin itong monorack. So hindi ko sure kung itawag yan sa tools na ginamit ko, ayan, pero size 14 yan para sa mga size 14 na bolts. Nagpasya pala tayo guys na magpalit ng monorack dahil nung last ride natin ay loaded yung ating top box, tapos may kung ano-ano pang mga nakasabit dyan. At talaga namang damang-dama namin yung hindi magandang paggalaw ng ating monorack. So ayan guys, tatanggalin natin yung ating monorack, and mamaya tatanggalin din natin yung base plate natin dyan para ilipat doon sa ating HRV bracket. And next part naman ay tatanggalin natin itong dalawang step nut sa baba. So madali lang tanggalin yan, kailangan nyo lang ng pliers o kaya ng long nose para matanggal yung lock pin niya sa baba. So reminder pala guys, yung dalawang step nut dyan ay may tigi-isang bulitas yung kanyang locking mechanism pagka itinataas tsaka ibinababa nyo yung inyong step nut. So ingatan nyo yun at huwag nyo iwawala. So ayan guys, nabaklas na natin yung mga dapat baklasin. Ayan, sa kabila nabaklas na rin. At ito pala guys yung sinasabi kong bulitas na kasama ng step nut. So ito pala guys yung ating stock na grab bar ng ating Honda Airblade. So ito ulit yung ikakabit natin kasi yung itsura ng ating monorack ay medyo kupas na. So itong dalawang brace sa gilid na to, yan yung ating unang ikakabit na parts ng ating monorack. So dapat dyan ay gumamit kayo ng basahan para hindi magasgas yung inyong flarings. At medyo mahirap ikabit yung parte na yan at dapat yan naka-align na bago nyo ikabit yung susunod na parts.
So konting review pala guys, ano, dun sa na-receive natin na package. Shout out sa'yo, J.com bracket. So yung package natin na-receive natin na walang damage, makinis. At yung packaging niya hindi tinipid sa packaging. Napakahirap baklasin yung kanyang package. And then yung mga parts naman niya ay kumpleto naman siya. So meron siyang dalawang brace sa step nut, dalawang brace sa magkabilang gilid ng grab bar, at saka yung kanyang dalawang main bracket. Sa mga bolts naman, meron siyang kasamang dalawang bolts na pamalit para dun sa inyong step nut, dalawang or apat na bolts para dun sa kanyang mga braces, at dalawang bolts na pamalit din dun sa bolts ng inyong grab bar, yung magkabilang gilid na grab bar. So medyo hahaba kasi yung bolts niyan. Another thing pala kung bakit yung HRV bracket ng J.com yung napili ko, no? So nagandahan ko kasi yung mga curves ng HRV bracket na to, nakasunod siya dun sa flarings ng ating Honda Airblade. At saka sa bigat pa lang makikita mo talaga o mararamdaman mo na solid yung bakal na ginamit dito. Sa tansya ko siguro mga nasa more or less 3 kilos yung bigat ng ating kabuuang HRV bracket. So ang susunod natin gagawin guys ay pwede na nating pagsabaying ikabit yung pinaka main bracket niya at saka yung brace na nakakabit doon sa step nut at saka doon sa main bracket. Advice ko lang guys ay huwag nyo muna agad hihigpitan yung kanyang mga bolts para makagawa pa kayo ng mga adjustments nyo para hindi siya masyadong nakadikit sa inyong flarings. At after nyo guys maikabit at matapos i-align ang lahat ng parts ng inyong HRV bracket, ay pwede nyo nang higpitan yung inyong mga nuts and bolts para sa inyong final touches.
So ayan guys, tapos na natin ikabit yung ating HRV bracket at nailipat na rin yung base plate ng top box. So another reminder guys, yung butas ng inyong base plate ay maaaring hindi tumapat sa butas ng HRV bracket. So medyo pigain nyo na lang yung inyong HRV bracket para magtapat yung mga butas nila. Sana guys ay nagustuhan nyo yung ating video ngayon at don't forget to like, share, and subscribe to my channel, SirNex TV.